Dahil sa wala akong magawa, vlogmas tayo, Puto Bumbong edition sa bahay. Okay, first, add lang ng two cups ng glutinous rice flour sa isang bowl plus one cup of plain rice flour.
Alis dyan. Halika naman!
Lagay lang ng one tablespoon ng ube flavoring or any ube extract na meron ka. Plus one and one fourth cup ng water. Gradually add and then mix. Set aside for ten to fifteen minutes and while waiting, spread mo na yung margarine sa mga banana leaves mo. Then, grate mo na ang puto bumbong dough. Yan. Portioning lang ng tama. Siguro mga, mga two tablespoon per leaf. And make sure na nag-boil na yung water bago mo isalang para tama yung luto. So, niluto ko siya for ten to fifteen minutes. Yan na. Actually, ang bango niya habang niluluto ko. So, yan na. Spread lang ulit ng margarine. Pinoy taste kasi is margarine, hindi naman talaga butter kapag puto bumbong. So, margarine ang gagamitin natin ngayon. Tapos, meron din tayong freshly grated na coconut, muscovado sugar, and drizzle ng condensed milk. Hinahanap ko yung cheese ko na binili sa Puregold, hindi ko makita.